Ayan, i-update ko ulit sa inyo itong aking halaman. Oh, malaki na siya. Oh, di ba? Oh. Yun. Yun, oh. Ayun na sila. Ang ganda niya. Oh. Laki na. Mm. Yun. Ayan, oh, bagong tanim pa siya. Yan, oh, di ba? Ang laki na nila, oh. Super. Yan, oh. Yun. Ganda. Dati, maliit pa yan sila. Ngayon, ang laki na, oh. Ayan na sila, oh. Ayan. Wala na, nakuha na yung saging. Ito na lang isa ang natira, oh. Wala na yung may bunga. Ayan, orchids ko. Yan, oh, diba? Maliwanag na dito kasi wala na yung malaking puno na saging na may bunga. Ayan, oh. Ayan. Mm. Cute. Tapos ito, my favorite. Oh. Mm. Yan siya, ang ganda ng orchids. Against the light. Oh. Ayan. Mm. Yeah. Mm.